Totoo ba ang sinasabi ng marami na mangyayari na ang rapture ngayong taon? Bakit sobrang dami ng mga taong lumalabas ngayon sa social media na nagsasabing tutunog na ang trumpeta ngayong September twenty twenty-three? Ang mga prediction bang ito ay biblical? Ito ba ay galing sa Diyos? Dapat ba tayong matakot dito o dapat ba natin itong ikatuwa? Sobrang daming katanungan na papasok sa ating isipan kapag narinig natin na paparating na ang ating Panginoong Hesus. Kaya tara at pag-usapan natin ang mga bagay na ito. Mula nang umakyat ang Panginoong Hesus sa langit almost two thousand years ago, or should I say one thousand nine hundred ninety years ago, lahat tayo na nananampalataya sa Kanya ay talagang hinihintay at inaasahan ang Kanyang pagbabalik dahil naniniwala tayo na ito ang ating blessed hope. Ang sabi nga sa Titus chapter two verse thirteen, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Ito din ang dahilan kung bakit madami ang sumusubok na alamin ang araw na ito na pinakihintay ng mga believer. Bukod dito, sinasabi din sa Biblia na ang pananabik natin sa pagbabalik ng Panginoong Hesus ay dahil sa kagustuhan nating mapalitan na ng katawang panlangit ang ating katawang may kamatayan. Ito ay sinasabi sa Second Corinthians chapter five verse four. Habang nandito pa tayo sa ating katawan, dumadaing tayo dahil sa mga paghihirap. Hindi dahil sa gusto na nating mamatay, kundi dahil sa gusto na nating magkaroon ng bagong katawan para mapalitan na ang katawang may kamatayan ng katawang walang kamatayan. So normal lang na nasasabik tayo sa pagbabalik ng Panginoon. At tama lamang na pinag-uusapan natin ang kanyang pagbabalik gaya ng bride na naghihintay ng pagdating ng kanyang groom. Pakinggan natin ang sinabi ni Robert Breaker, isang masugid na nag-aaral at nag-evaluate ng eschatology.
I never say, thus saith the Lord, on such and such a day, Jesus will return. I've never done that. I've always said, this is just a guess and this is just a fun Bible study. Because I do not believe it's wrong to look for his appearing and to study the Bible and talk about, hey, what if it's today? Or what if it's tomorrow? Or what if it's... I think that's what we should be doing. What in the Bible is it like? It's like a marriage, like the husband coming for the bride.
At ang sabi din sa atin sa First Thessalonians four eighteen, kaya nga mga kapatid, pasiglahin ninyo ang isa't isa sa pamamagitan ng mga aral na ito. So okay lang na pag-usapan, i-align sa mga current events as long as hindi tayo mismo nagsiset ng date or eksaktong oras ng kanyang pagdating.
Pero ano ba ang sabi ng Diyos patungkol sa mga date setter na ito na nagsasabing babalik ang Panginoon sa eksaktong araw na kanilang sinasabi? Umpisahan natin sa isang babala mula sa Panginoong Hesus. Ito ay mababasa natin sa Matthew chapter twenty-four verse eleven. At magsisibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. Sa nakalipas na dalawang siglo, libo-libo na ang nagtangkang ipredict ang muling pagparito ng Panginoon. Libo-libo na din ang lumabas na bulaan dahil sa kanilang mga maling prediksyon. Sa kabila ng babalang ito, sobrang dami pa rin ng mga taong naniniwala sa mga sumusubok na ipredict ang muling pagparito ng ating Panginoon. Pero iisa ang resulta, lahat sila ay nabigo dahil lumipas lamang ang mga araw ng prediksyon na kanilang hinihintay. At hanggang ngayon ay hindi pa rin nangyari ang sinasabing pagbalik ng Panginoong Hesus. Ang masaklap pa dito ay nagdulot ito ng malaking kawalan sa iba na nag-focus na lang sa paghihintay sa araw na iyon. Ang ilan ay binenta na ang mga ari-arian, winaldas ang mga ipong pera at tinalikuran na ang mga responsibilidad sa kanilang buhay. Isa sa mga sikat na prediksyon ng nagdaang panahon ay ang prediksyon ni Harold Camping, president ng Family Radio. Sinabi niya na darating ang Panginoong Hesus noong May twenty-one, twenty eleven. Subalit hindi ito nangyari. Ngunit muli siyang nag-predict na ito daw ay mangyayari sa kaparehas na taon. Pero ito ay mangyayari na umano sa October twenty-one. Ngunit muli siyang nabigo. Ang malungkot dito ay mayroon na siyang naunang prediksyon noong nineteen ninety-four. Subalit hindi pa rin natuto ang mga follower niya at naniwala pa rin ang mga ito sa kanya. Ilan pa sa mga halimbawa ay sina William Miller na nagpredict na darating ang Panginoong Hesus noong October twenty-two, eighteen forty-four. Si Hal Lindsey na nagsabi na ito ay mangyayari daw noong taong nineteen eighty-eight. Si Edgar Whisenant noong nineteen eighty-eight na nakapagbenta pa ng four point five million kopya ng kanyang akda na eighty-eight Reasons Why the Lord is Going to Come. At napakarami pang halimbawa. Halos taon-taon ay mayroong nagpe-predict nito. Ngunit gaya ng nangyari sa mga nauna, lahat sila ay nabigo. So ano ba ang sinasabi mismo ng Panginoong Hesus patungkol sa pagpe-predict ng panahon? Ito ay mababasa natin sa, sa Acts chapter one verse seven. At sinabi niya sa kanila, hindi ukol sa inyo ang pagkaalam ng mga panahon o ng mga bahagi ng panahon na itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan. At ang sabi din niya sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-six, ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Ito ang katotohanan mga kapatid na hindi natin kayang alamin ang eksaktong araw at ang oras, at hindi ukol sa atin ang pagkaalam ng panahon. Pero may sinasabi ang Biblia na makikita natin ito kapag ito ay papalapit na. Ito ay mababasa natin sa Hebrew ten twenty-five. Not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as ye see the day approaching.
So we cannot know the day or the hour, but we can see the day approaching. So hindi ito contradiction. Totoong hindi natin malalaman ahead ang araw ni ang oras ng kanyang pagdating, subalit makikita natin na papalapit na ito. Pero magiging posible lamang po ito kung tayo ay nasa mga huling araw na talaga. Kasi imposible na makita mong naa-unfold ang isang propesiya kung malayo pa. Pero kung ikaw ay buhay pa sa panahon na ito ay magaganap, sigurado na makikita mong papalapit na ito. Kaya't ang tanong, nasa mga huling araw na ba talaga tayo? Based sa mga nangyayari sa mundo, lalo na sa bansang Israel, masasabi nyo ba na ito na ang mga huling panahon? Yan po ang iiwan ko sa inyo na katanungan. At i-comment nyo po sa ibaba ang inyong mga opinion.